Hello guys! Another day, another ulam. Let's cook with me! After ko nga masundo si Pia sa kanyang school ay dumiretso na ako dito sa kusina. Nagsaing nga agad ako para makapagluto na din. Nang maisalang ko na pala yung kanin, eto nga ay inihanda ko na yung mga lulutuin ko. Meron nga akong tokwa dito, sibuyas, bawang at sitaw. Eto palang tokwa ay hahatiin ko lang into cubes. Ipa-fry ko lang pala ito sa air fryer. Kung wala kayong air fryer, pwede naman iprito na lang. Isinet ko lang pala siya sa fifteen minutes muna. At eto naman mga sitaw ay hinugasan ko muna para mahiwa ko na din ng maliliit. At nakapaghiwa na rin pala ako ng bawang at sibuyas, kaya nag-start na rin ako maggisa. Una ko nang iginisa itong bawang at sibuyas. At sinunod ko na rin itong hiniwa kong sitaw. Igigisa ko lang ito ng mga isa o dalawang minuto muna. At maglalagay na rin ako ng mga pampalasa, itong toyo. Lahat pala ng mga pampalasa na nilalagay ko ay tansyahan lang. At naglagay na rin ako ng paminta at oyster sauce. At naglagay na rin pala ako ng tubig. At maglalagay na din ako ng suka. Pagkalagay ko pala ng suka ay hindi ko muna hinalo. Hinayaan ko muna na kumulo. At binalikan ko na pala itong finry kong tofu. At naglagay din pala ako ng isang kutsaritang brown sugar. Gusto ko talaga sa adobo ay matamis. Hahaluin ko lang at tatakpan hanggang sa lumambot yung sitaw. At nang malambot na nga yung sitaw, inilagay ko na rin itong in-air fry kong tokwa. Hahaluin ko lang at papakuluan ng mga tatlong minuto. At naalala ko pala, mayroon pala kaming tirang pritong isda dito. Kaya inilabas ko na para masama sa aming hapunan. At eto na nga guys, ang ating adobong tokwa at sitaw. So ayun lang, thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!